Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior pangungunahan ng isang situation briefing sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Si Defense Secretary Teodoro naman titiyakin ang anumang mga investment sa gobyerno at kaugnay dito sa Bagyong Tino habang naghahanda para sa paparating na Bagyong Uwan. Yan ang mga balita na tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang isang situation briefing ngayong araw sa National Disaster Risk Reduction Management Council uh, sa Campo Aguinaldo. Ito ang kinumpirma ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior Sa nasabing briefing, bibigyan ng update ang Pangulo hinggil sa ongoing assessment at response operation ng gobyerno sa Bagyong Tino. Bibigyan din ng uh, situation briefing ang Pangulo kaugnay sa paghahanda ng mga concerned government agencies sa paparating na Bagyong Uwan. Tiniyak naman ni Secretary Teodoro na patuloy ang pagtugon at paghahanda ng pamahalaan. Sinabi pa ng kalihim, sa ngayon, tuloy-tuloy ang assessment at response operation ng pamahalaan sa mga apektadong lugar na hinagupit ng Bagyong Tino. Kasalukuyang naghahanda na rin ang mga concerned agencies para sa paparating na Bagyong Uwan. Siniguro ni Secretary Teodoro na siyang chairman ng N D R R M C na nakahanda ang mga ahensya ng pamahalaan upang maghatid ng tulong at masiguro ang ligtas at maayos na operasyon sa mga apektadong komunidad. Pakinggan natin ang pahayag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior
Response na kailangan, uh, nakapreposition naman ang D S W D at D O H. Uh, tayo'y nakahandang tumulong sa kanila na magdala ng goods. Uh, and uh, nilologisticize namin na maigi ito para hindi masayang ang space ng uh, government uh, trucks, ships, at saka uh, airplanes and helicopters. No? Uh, inuulit ko na very narrow ang window natin kasi ini-expect natin uh, na Sabado, Linggo, uh, mag-uumpisa na mag-uulan na naman. Bagamat ang, ang mata ng bagyo ay hindi pa uh, magla-landfall noon. Uh, kahit na hindi maglandfall yung bagyo, yung ulan ang importante ngayon, lalo na na-saturated ang at baha na yung ibang mga lugar. No? Konting ulan lang, uh, makakapinsala.
Samantala, nananawagan naman si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasama ang Department of Budget and Management na pinamumunuan ni Secretary Amenah Pangandaman sa lahat ng uh, ahensya ng pamahalaan na gawing simple at makabuluhan ang pagdiriwang ng Christmas at year-end celebrations ngayong taon. Kasunod ito ng uh, serye ng mga sakuna na tumama sa bansa. Ayon pa sa Pangulo, ang hakbang na ito ay bahagi ng pakikiisa ng pamahalaan sa mga Pilipinong patuloy na nakararanas ng mga pagsubok dulot ng mga nagdaang kalamidad Kabilang ang malalakas na lindol sa Visayas at Mindanao, gayon din ang mga bagyong tumama sa iba't ibang panig ng bansa. Ipinaalala rin ni Pangulong Marcos sa mga kawani ng gobyerno na higit na mahalaga ang diwa ng pagbibigayan at malasakit sa kapwa, lalo na sa mga pamilyang patuloy na bumabangon mula sa mga pinsalang dulot ng kalamidad. Dagdag pa ng Department of Budget and Management, ang simpleng pagdiriwang ay paraan upang matiyak na nagagamit ng tama at may saysay ang pondo ng bayan alinsunod sa prinsipyo ng matipid, responsable at makataong pamamahala. Ang panawagan na ito ay bahagi ng hangarin ng Marcos Junior Administration na isulong ang bagong Pilipinas, isang pamahalaang inklusibo, may malasakit at tunay na nakatuon sa kapakanan ng bawat mamamayang Pilipino. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng D B M sa ahensya ng pamahalaan, gawing simple ang pagdiriwang ng holiday season. Ilang araw bago magpasko, pinaaalalahanan ni Pangulong Marcos Junior at ng Department of Budget and Management o D B M sa pangunguna ni Secretary Amenah Pangandaman ang lahat ng ahensya ng pamahalaan na gawing simple at makabuluhan ang Christmas at year-end celebrations. Bahagi ito ng pakikiisa ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior sa taumbayan na nakakaranas ng maraming pagsubok dulot ng sunod-sunod na sakuna sa bansa, mula sa lindol na yumanig sa Visayas at Mindanao at sa mga bagyong tumama sa ilang bahagi ng bansa. Paalala sa mga kawani ng gobyerno, mahalaga ang pagdiriwang ng Pasko na may pag-aalala sa kapwa nating patuloy na bumabangon at nagsisimulang muli mula sa maraming kalamidad na tumama sa bansa. Ang mga hakbang na ito ay kasama sa isang inklusibo at may puso na bagong Pilipinas na tunay na mithiin ng Marcos Administration.
Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.